Si Felix Manalo ba yung ibong mangdadagit sa Isaias 46:11? Dahil ina-assume nila na si Felix Manalo daw yung ibong mangdadagit sa Isaias 46:11. Pero kung ating pag-aralan yung talata, ang tinutukoy na ibong mangdadagit sa Isaias 46:11 ay si King Cyrus the Great. Ito yung taong sinasabi ng Panginoong Diyos kay Propeta Isaias na kaniyang maging pastor. Ito po yung konteksto ng talata na ating mabasa sa Isaias 44 verse 28. Ang sabi, na nagsasabi tungkol kay Ciro, siya'y aking pastor. Hindi po tungkol kay Felix Manalo. Ang nakasulat tungkol kay Ciro na siya ay aking pastor. Ito po yung konteksto ng talata na ating mabasa sa Isaias 46:11. Hindi po tumutukoy kay Felix Manalo. Ina-assume lang nila na si Felix Manalo yung ibong mangdadagit sa Isaias 46:11. Pero ating binasa sa konteksto ng talata sa Isaias 44 verse 28 ay tungkol kay Ciro. Siya ay aking pastor. Ganito rin ang patotoo ni Haring Ciro na ating mabasa sa Ezra Kapitulo 1, versikulo 2. Ganito ang sabi ni Ciro na hari ng Persya, ibinigay sa akin ng Panginoong Diyos. Kanino ibinigay? Kay Ciro, hindi kay Felix Manalo. Ituloy natin pagbasa. Ibinigay sa akin ng Panginoong Diyos ng langit ang lahat ng kaharian sa lupa, at ibinilin niya sa akin na ipagtayo ko siya ng isang bahay sa Jerusalem. Maliwanag na ang ibong mangdadagit sa Isaias 46:11 ay tumutukoy kay Haring Ciro. Kanino ibinigay? Kay Haring Ciro, hindi kay Felix Manalo. Kanino ibinilin na ipagtayo siya ng bahay sa Jerusalem? Kay Haring Ciro. So ina-assume lang nila ng mga iglesia ni Cristo na si Felix Manalo yung ibong mangdadagit sa Isaias 46:11. Marami pa silang ina-assume na sila daw ang tunay na reliyon. Kailangan papasok ka sa kawa nila upang maligtas, di ba? Gamit yung Mateo 16:18 na si Kristo daw yung nagtayo ng kanilang iglesia. Pero hindi naman naniwala sa kadiyusan ni Kristo. No? Lumalabas yung nagtayo ng kanilang iglesia ay isang tao lang. E paano iligtas yung kapwa-tao mo?
Kaya marami silang ina-assume, sablay naman. Kaya kung kayong mga member ng Iglesia ni Cristo ay magsip-isip kayo. Hindi po si Felix Manalo yung tinutukoy na ibong mangdadagit sa Isaias 46:11, kundi si Haring Ciro ng Persia. Kanino ibinilin? Kay Haring Ciro. Kanino ibinigay? Kay Haring Ciro. Hindi kay Felix Manalo. Kaya walang kinalaman si Felix Manalo dito sa Isaias 46:11. Ina-assume nyo lang na si Felix Manalo yung ibong mangdadagit.